batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Yesu Kristo. kultura nito. Dapat umuwi na tayo. Bilad sa araw, buhangin, at ano pa? Araw? <laughs> Kung nasa bahay ako, hindi ako may initan. Hoy! Sabi mo nais ng Panginoon na magsama ang pamilya natin. Oo, oo, nais niya. Para sa anong layunin? Bakit natin iniwan ang lahat para lang dito? Nagawa natin ito dahil hangal ang mga magulang natin. Bakit hindi tayo bumalik? Si Nephi at si Sam, iwan natin kay ina at ama sa ilang. Lemuel, <laughs> Kung babalik kayo sa Jerusalem, kasama kayong mamamatay doon. Mas mabuti pang mamatay sa Jerusalem kaysa rito. Leman Lemuel. Hindi lang si Amang hangal. Tayo rin ay hangal dahil sumunod tayo sa kanya. Tama na. Mas matanda kayo sa akin. Pero bakit napakatigas ng puso ninyo? At nabubulagan ng mga isipan ninyo? At ako na mas bata ang dapat pang magsalita? At magpakita ng halimbawa sa inyo? Mas mabuti kung tumahimik ka na lang, kapatid ko. Bakit ayaw ninyong pakinggan ang salita ng Panginoon? Nakalimutan na ba ninyo na nakakita kayo ng anghel ng Panginoon? <laughs> Nakayang gawin ng Panginoon ang lahat ng nais niya, alang-alang sa mga anak ng tao? Kung tayo ay magiging tapat sa Kanya? Kung tayo ay matapat? Matatamu natin ang lupang pangako at malalamang natupad ang sinabi ng Panginoon na mawawasak ang Jerusalem. Ang espiritu ng Panginoon ay mawawala sa kanila. Itinakwil nila mga propeta at si Jeremias ay tinapon nila sa bilangguan at kanilang hinangad ng patayin ang aking ama. Ang iyong ama? Huwag mo akong pagsabihan! Bata ka lang! babalik kayo sa Jerusalem, kasama kayo mamamatay. Kung kayo ay makapipili, umahon kayo sa lupain. At tandaan ang mga sinabi ko sa inyo. Kung babalik kayo, mamamatay kayo. Kaya ang Espiritu ng Panginoon ay nagpipilit na ako'y magsalita. Igapos siya! Igapos siya! Layman! para na pahi na mababangis na kayo. <coughs> <coughs> Panginoon. Nalinisanul sa pananampalataya ako sa inyo loobin ninyong maligtas ako mula sa aking mga kapatid. Bigyan ako ng lakas upang malagot ko ang lubid na ito na gumagapos sa akin. Layman at Lemuel, makinig kayo. Ikapos siyang muli! Pinigil na kayo! Layman, tama na! Tama na! Nakikiusap ako, tama na! Kapatid ninyo siya! Pakiusap! Patawad. Patawad. Napanghalaga na kasalanan namin sa iyo. Patawad ni Patawarin mo ako. Pinapatawad ko kayo. Ngunit manalangin kayo at humingi ng tawad sa Panginoon. Gagawin namin 'yan. Gagawin namin 'yan.